This video, to be continue po yung YouTube channel natin guys. Ayan, nandito na po kami. Tapos na po sila nagligpit ng kahoy. Ayan, together with them. So guys, andito kami ngayon sa tabi ng ilog ng sapa kasi, at take note, may dala tayong sako. Anong purpose na, anong purpose nito kung bakit may dala tayong sako guys? Dito natin ilalagay yung gulay na hahanapin natin dito sa ilog. Ayan. So, sulok-sulukin natin yung ilog guys. Kung anong gulay yung madadampot at makikita natin. Dito natin ipapasok lahat. Natumba yung kahoy kasi malakas yung hangin dito.
Mali ang Alexa.
Hmm.
Ay, kulang.
Ay.
Alex lang pala yan. Alex. Alex lang. Hindi kasi yan.
Tara na, babe.
Bibig ko ba ba?
Tara na. Saan tayo dadaan? So guys, may tinatawag ditong tambo guys. Diba? Dito kayo punta oh. Diba? Malalim yung sapa. Nadadaanan namin para makuha yung gulay. Halika na, babe. Babe! Ang pasintabi po. Baka buyagan kami dito. Ayun guys, so tatawid na tayo. Ah. Ayun na yung isa. Ang, laka ang lakas ng alon.
Hi guys!
Ang lakas ng alon ng agos ng tubig. Take note, hindi natin iiwanan yung sako.
Ang init ng panahon.
Ay, masusunog talaga ang mukha dito. Magtakip ka, babe. Ako nga, oh, ginagawa ko nga itong pangtakip ko.
Wait, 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 wait. Magmasao ka dali kay makati mukha ko ba? Allergy. Ninja. Ninja boy. Ninja boy of sapa. <laughs> Wow.
Nantok na.
Okay to guys.
Ayan. So, pupunta na kami sa pupunta namin, lalakarin namin.
At syempre, hindi ko kakalimutan yung jowa ko, di ba? Talaga kasama ko yung jowa ko.
Eh.
Kahit maka, kahit makati na ang balat namin kasi
Sige na lang. Diretso.
kasi yung pinuntahan namin, ha, nahapo ako, parang nawawalan ako ng ha?
Save mo yung kanina, be. Save mo yung kanina.
Oo.
Ano yung kasama natin? Parang nawala yung kasama naman na isa ba? Tour guide pa naman, pa naman namin yun.
Uh, uh, oh, nasaan na yung kasama namin?
Wala nga eh. Kaya inubos yung ulam. <laughs> Anong oras na yun?
Hindi ko alam. Tingnan mo sa rito ko. Ayun yung isa, oh, naghahanap ng tik.
Gulay, gulay.
No, naghahanap siya ng gulay. Yun yung bagin, guys. Yan, dyan kami dati naliligo, umiinom, nagluluto. Andito nga kami. Ayun yung gabi. Kaya tinatanggal yung gabi. Lapuan na, no? Ayan. Dito kami dadaan sa may ano, sa may tabi-tabi ng sapa. Makain ba yan, Gmar? Yung sapa, guys. Take note, may daanan dito, guys, oh. Paakyat ng bundok.
Oo.
Yung except.
Ayan.
Shortcut, guys, shortcut. Pero ayaw namin dyan.
Oh, ano na rin.
Oh, I think parang may tao.
Ha?
May nagpipis.
Oh? Peace, peace.
Ay.
Dahon ng gabi yung kinukuha nila, guys.
Lah, lalim.
Ang lalim. Tawid na naman kami ng ilog. Ah. Ah. Ayan. Ala. Ala.
Sige.
Sige, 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 sige.
May sili dito. Sili ko. Ng
Anghang daw.
panghalo sa sabaw. Pandong kami boy. Ano, tanga, tanga, tanga pala.
Ay, tingnan, tingnan mo yung sa muntik na siyang ma, muntik na siyang madulas.
Cellphone mo biya.
Dito tayo dumaan, guys. Dito tayo dadaan, guys, sa, sa ano, ouch! Dito lang, sa tabi-tabi. Sa gilid-gilid. Sa alam yung delikado. Kinyaw. Woo! Ah! Ah! Yung itak, babe. Oh, masugatan ka niyan, babe! <laughs> Nadulas yung jowa ko. <laughs> Labas sana siya. <laughs> Oh, masugatan ka niyan.
Tuloy ako.
<laughs> Sugatan ka? Ayan, guys. Together with my boyfriend. Dandan lang.
Yung sinilas ko ay ano.
Tanggalin mo yung tsinelas mo. Ayan. Ang lalim talaga ng, ng ilog. Ah! Dandaan lang, babe.
Ah!
Hi, thanks God.
Grabe guys.
Andito na rin kami.
Nadulas talaga ako. Oh, basang-basa na tao. <laughs> Grabe, ang hirap.
Ay, ang daming kalamansi, oh. Babe, kunin mo yun, oh, yun, oh, yung kalamansi, yun, oh, yung hinog, hinog. Lagay dito. Ay, maraming kalamansi. Ayan, ang bunga. Ang bunga ng kalamansi. Yung kukunin ni baby. Akit yung dadaan dyan, maraming tinik.
Guys, nakit na ni Bibi. Andito lang yan, sa tabi ng ilog, yung kalamansi. Sige, hulog mo pa.
Ako dapat no?
Putol, babe, ha?
Nakaw kami guys.
Hala. Ayun, oh.
May tao din.
Ayun, babe, oh.
May bahay.
Ayun, nasa lapit, malapit lang, ayun.
May babot ko ba?
Tama na yan. Kasi hindi maabot yung iba, guys.
Yeah.
Wait lang.
Yun, ako naglag.
Ah, ah. Ayan po, guys. Hinog na hinog yung kalamansi. Pahinga lang muna tayo, guys.
Ang dami namin nakuha. Dami namin nakaw oh.
<laughs>
Huwag kang maingay guys. Keep quiet. <laughs>
Patingin niya, babe.
Nasako to guys, nasako. Nasa sako pala.
Talaga sa loob ng sako, di ba?
Guys, marami na guys oh. Mga sampung kilo na. Binta namin tumaya guys. Nadulas ako kanina ba, hindi ako makamove on. Tara.
Ayan, guys.